Pansamantalang ipinatigil kaninang bandang alas 11 ng umaga ng Puerto Princesa City Comelec ang botohan sa Pilot Elementary School, partikular sa clustered precinct number 0121B at 022A ng Barangay Princesa, matapos punitin ang mga balota ng nasabing presinto. Una, nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng mga supporters ng isang kandidato sa itinuturo nilang umano'y mga flying voters na nakapila sa labas ng presinto. Ayon sa panayam ng RMN News Team sa mismong pumunit ng balota, nagawa lamang nilang punitin ang mga unused ballot dahil ayaw daw nila makaboto ang mga nasabing flying voters. Agad namang rumisponde ang mga otoridad para ipatupad ang kaayusan sa presinto at dakpin ang isa sa mga pumunit ng balota. Ngunit pumalag ang mga kasamahan nito ng pusasan ang isa sa kanilang mga kasama. Ayon naman sa DepEd Supervisor Officials o DESO, tanging ang COMELEC lamang ang magtutukoy at magdideklara kung nagkaroon man ng failure of election. Kasama mo sa RMN Palawan para sa 2023 Bantay Balota Barangay at SK Election Coverage, Raymond Almudal, Tatak RMN.